Welcome to KwentongBarbero, ChismisOTotoo, ang show kung saan ang mga kwento ng kasaysayan, krimen, pamahiin at chismis na madalas sabihin nga KwentongBarbero ay ating pagkukwentuhan. Ako si Marites Historian. Sa ating channel, hindi lang chismis kundi pati mga misteryo ng nakaraan, pamahiin, krimen at kasaysayan Pilipino ang ating pag-uusapan. Pero hindi lang dito nagtatapos ang ating kwentuhan. Dahil kahit ang mga kaganapan at kasaysayan ng mundo ay may koneksyon din sa ating paniniwala, kultura at karanasan. Madalas ang mga ganitong kwento ay sinasabing KwentongBarbero dahil sabi nila, gawa-gawa lang daw, puro sabi-sabi. Pero teka lang, hindi ba't may mga kwento na dating chismis pero kalaunan ay napatunayan totoo? July 7, 1892, isang makasaysayang araw para sa Pilipinas. Ito ang petsa nang itinayo ang isang lihim na samahan na naging mitsa ng rebolusyon laban sa mga Kastila, ang kataas-taasan, kagalang-galangan Katipunan ng mga anak ng bayan o mas kilala bilang Katipunan. Alamin natin kung totoo nga ba ang lahat ng nakasulat sa mga history books tungkol sa mga pangyayari sa pagkakatatag ng Katipunan. Sa isang lihim na pulong na ginanap sa bahay ni Deodato Arellano sa Tondo, Maynila, nagtipon ang ilang matatapang na Pilipino. Pinangungunahan ito nina Andres Bonifacio, Teodoro Plata, Valentin Diaz, Deodato Arellano, Ladislao Diwa at Jose Dizon. Sa gabing iyon, pinag-usapan nila ang isang matinding hakbang. Hindi na lamang simpleng reforma ang kanilang hangad, kundi ang ganap na paglaya mula sa kamay ng Espanya. Ito ang sandaling ipinanganak ang Katipunan. Dito nila inorganisa ang KKK o Kataas-taasan, Kagalang-galangang Katipunan ng mga anak ng bayan na mas kilala bilang Katipunan, isang kilusan para itaguyod ang ganap na paghihiwalay ng Pilipinas mula sa Espanya. Noong una, bumuo sila ng dalawang triangulos o tungko, mga unit na binubuo ng tatlong kasapi para masiguro na sa kahit anong oras, dalawa lang ang kilalang kasama ng bawat isa. Ang triangulo o hasik ay may tungkulin na magkalat, mag-recruit at palakihin ang samahan mula sa kanilang mga lugar.
Habang nagaganap ang mga lihim na pagpupulong na ito, kumalat din ang bulong-bulungan sa buong tondo. May mga lalaki raw na nagpupulong sa gabi, nagtatayo ng samahan na tatapat sa Kastila. Ito ay itinuring na isang mapanganib na ideya dahil sa matinding banta sa buhay ng sinumang masangkot. Ang mga kwentong ito ay nagpakita kung gaano katapang ang mga nagtatag at kung gaano kalalim ang kanilang paninindigan sa kabila ng takot na dala ng panunupil. Upang patunayan ang kanilang lubos na katapatan at buong pusong sakripisyo para sa bayan, isinagawa nila ang isang makasaysayang ritual. Pinirmahan nila ang kanilang panunumpa sa pagiging kasapi gamit ang sariling dugo. Isang gawin na tinatawag na sanduguan. Ito ay isang matinding simbolo ng paninindigan at tapang na nagbubuklod sa kanila sa isang layunin na walang urungan. Ang bawat patak ng dugo ay sumisimbolo sa kanilang pangako sa kalayaan. Pero may chismis din na lumabas noon, baka daw hindi dugo kundi pulang tinta lang ang ginamit sa panunumpa. Hanggang ngayon naman ay debate pa rin ito ng mga historians. Bakit nga ba kinailangang itatag ang Katipunan? Noong July 3, 1892, si Dr. Jose Rizal ay nagtayo ng La Liga Filipina, isang samahan na ang layunin ay makamit ang reforma sa mapayapang paraan. Ngunit makalipas lamang ang 4 na araw noong July 7, 1892, ipinadakip siya at ipinatapon sa dapitan. Ang kaganapan ito ang nagpatunay kina Bonifacio at sa kanyang mga kasamahan na hindi na sapat ang reforma. Kailangan na ang armadong rebolusyon. Pero may mga chismis noon na matagal ng plano ni Bonifacio ang pagtatayo ng isang hiwalay na kilusan at ginamit lang daw niya ang pagpapatapot kay Rizal para pagkaisahin ang mga tao. May mga nagsasabing sinakyan niya ang pangalan ni Rizal para bigyang kredibilidad ang Katipunan. Sa kanilang pagpupulong at panunumpa, malinaw na inilatag ang pangunahing layunin ng Katipunan. Una ay palayasin ang mga Kastila mula sa bansa, pangalawa ay itatag ang isang gobyernong Pilipino, at pangatlo ay ipagkaloob ang tunay na kalayaan sa sambayanang Pilipino. Ito ay isasakatuparan sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. Lihim ang lahat ng gawain ng Katipunan. Upang mapanatili ang kanilang operasyon, mayroon silang mga susing salita, mga palatandaan at mahigpit na password bago makapasok sa mga pagpupulong. Bawat bagong kasapi ay dumadaan sa isang masusing pagsusuri upang matiyak ang kanilang katapatan at maiwasan ang mga espiya. Ang pagiging lihim ng samahan ang nagbibigay sa kanila ng kakayahang lumago nang hindi agad natutuklasan ng mga Kastila.
Ang mga password na ginamit ay Anak ng Bayan, GomBurZa at Rizal. Hango rin mula sa Masonry ang paraan ng pagtatanong at pagtanggap ng bagong kasapi, pati na ang mga panunumpa ng pagiging lihim at katapatan. Ang mga bagong kasapi ay pinapapasok muna sa isang madilim na silid na parang chamber of reflection ng Masonry. May nakasulat sa pader na nagsasabing tanging matatapang at matatag ang loob ang dapat magpatuloy. Kung mausisa ka lang o wala kang disiplina, mas mabuting umurong ka na. Sa mesa, makikita ang bungo, mga sandata, pluma at kartilya ng Katipunan, kasama ang tatlong tanong ukol sa kalagayan ng bayan, noon, ngayon, at sa hinaharap. Dito inaakay ang kandidato ng tinatawag na mabalasik, habang gumagamit din sila ng mga salisag na pangalan tulad ni Bonifacio na kilala bilang may pag-asa sa Katipunan. Hindi rin nawala ang mga kwentong paninira noon. Tinawag pa ng ilang praile ang Katipunan na isang kulto na may madugong ritual para takutin ang mga Pilipino at pigilan silang sumali. Nalaman ng mga praile ang tungkol sa Katipunan dahil may ilang mga asawa ng mga Katipunero ay nagkumpisal sa kanila. Pero hindi nagtagal nabunyag ang lihim ng Katipunan dahil sa pagtataksil ni Teodoro Patiño. Dahil sa isang personal na alitan, isinumbong niya sa mga praile ang tungkol sa samahan at itinuro pa ang imprenta kung saan ginagawa ang mga dokumento ng Katipunan. Ito ang naging dahilan kung bakit tuluyang nadiskubre ng mga Kastila ang kilusan at dito na tuluyang sumiklab ang himagsikan noong 1896. Ang kasaysayan ng Katipunan ay higit pa sa mga pahina ng libro. Ito ay isang makapangyarihang paanyaya para alalahanin ang mga sakripisyo at mga aral ng nakaraan upang mas mapahalagahan natin ang kalayaang tinatamasa natin ngayon. Ang kanilang kwento ay patunay na kahit sa pinakamadilim na panahon, ang pagkakaisa at pagmamahal sa bayan ay kayang magdulot ng rebolusyon. Kaya ang verdict, totoo, ang Katipunan ay tunay na itinatag para sa kalayaan ng bayan. Kahit pa may mga chismis na baka pulang tinta lang ang ginamit sa halip na dugo sa kanilang sanduguan, at kahit sinasabing ginamit ni Bonifacio ang pangalan ni Rizal para mahikayat ang mga tao, hindi nito mabubura ang katotohanang ang Katipunan ay isang makasaysayang hakbang tungo sa paglaya ng Pilipinas mula sa mga Kastila. Ang diwa ng kanilang pakikibaka ay mananatiling totoo at buhay na inspirasyon para sa ating lahat.
Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang KwentongBarbero, ChismisOTotoo.